Mo dito. Gamay mo yung uyag mo Salome.
Lagi gamay jud. Gamay laki.
Hmm, may laki.
So guys, papunta kami sa bahay ni na ano ni na nanay no, yung may-ari ng lupa para magkita kami dun sa barangay para sa payment po sa monthly blue. Green blue. Dili kon dili combination. Guys, nakarating na sila ayun. Ayun na sila. <laughs> Sa tagal ng panahon. <laughs> Ayan. Si Salome po ay pansamantalang nag-absent po sa trabaho, ngayon ay magpa-barber. Ayan. Yari ka talaga kay G-Boy.
Absent ka sa trabaho ni. Absent ka Salome?
Kum kumpleto po ang tropa natin. Panday. <laughs> Merong ano, barbero. <laughs> Sa pailain. Ayan.
Sa
Oh, at ko siya.
Tuyo.
Si Salome po at saka si G-Boy ay mag-lover po yan.
Pagpapurma jud laki og ayo kay para pamat ka. Laki yun.
Paminawa. Paminawas ko ba?
Namumuhay mong kuan ba ba? Tohikon ka niya ron.
Grabe ka, sa makakabugat. Uy, mga nabisita ko, kato man ang panapton, di man ang tulog gali.
Mailan na ka na malagapak.
Asa pa ka na? May maabot og ten million viewers.
Wala uy. Kato mga vlogger nga sa Facebook sila kana ga-promote sila mga sugal. Nana sila yung mga kuan endorsement. <laughs>
Ha? Dili na ko agod. Kani ra may Kuan ri. Lagi mo nimo ingon ka nga kuan kay pang lalaki mo ka. Puhunong ka, reklamo pa yung ka.
Sa bamboo?
Hmm, pang lalaki ko.
Pagkagisan po di mo sa lumi.
Lalaki na juga sila mo. Hindi na ka mo sumbagon sa imong uyab nimo dito.
Hmm.
Gamay man yung uyab mo sa lumi.
Lagi gamay jud. Gamay laki.
Hmm, gamay laki. Kaya ra magud kaya ra magito.
Balian na matuyo mo.
Kaya ra magito nimo puson.
Liaba ba diretso?
Unya idaldalan pa nimo kutsilyo.
Kasdan kasdan pa rin mo five hundred ha. <laughs>
Kaya ra magito nimo balion gani. Ina sa lumi ayaw mahal na ko to. Lumi, ina ayaw mahal na ko to. Ina. Si Jiboy pa imong gitripingan nga wanted na na.
Wanted na day karaan, boy.
Ay, ay, ay.
Sa mga kabayo style?
Lalaki ko kuno. Ay, lihok yan ra.
<laughs> Nag-worry na taon siya unsa na iporma.
Pangitag sa amin ito eh. Lagi mo sa amin dai. Kasi mo bag.
O na ah.
Kuha to, kuha to. Ikaw.
Rod, Facebook do, Rod.
Laki mo kay kanani mo.
Ambi akong kuan be, bag.
Di ko ali. Na mo na kinahan niya, hupot-hupot ba. Mana idol kay niya. Oh.
Salome. Nagpa-barber cut ng ano, lalaki. Pareha-pareha na magnaong ni Jiboy. <laughs>
Ay, <laughs> Ikaw ka. Kataungan mo kay kuyawa.
Boy, awaton daw niya imong alot. Alot ni Jiboy oh.
Kami na, tanaw ko na eh.
Dapat ipicture na to tong before and after, no? Para kaya ang buhok ni Salome sa niya murag kato bitong kuan sa <laughs> sa, sa mais. May yelo na ba?
Daot naman to god, nasunog na to.
Agi to sa kuan sa lumi si kagligaw dagat.
Nasunog naman to kaayo gud. Sige ka atog dagat Salome.
Sige mo nagpangisda <laughs> sa lumi. Igsoon na yan mga syokoy. <laughs> Joke lang. Mga mabash tayo. Yan na yung mukha ni Salome, oh. Di pa rin nagbago. <laughs>
Ay, kurada ini dako na to bali ko day.
Lalaki ka na lang. Ganda ng gupit mo, Salome.
Yan lagi.
Ato pa na murba murba ini kana bitaw nimo nga.
Lagi.
Amo lang pa rin po. Pabisi din kon.
Hmm. Pabisan na yon. Ya, hagis siya boy. Yung sugot ko kali kagis boy. Basta tubig boy, kaning diri tubangan mo.
Patingin ng ano.
Naluping.
Unsa naman mo Salome? Sa Salome mong alot Salome.
Langit mo sa
Salome. Tagilid Salome.
Nasuod ko na mo ha? Sabay, sabay.
Salome, tagilid ba?
ayo dia di speaker.
Diri sa pikas, uy.
Coba anak ini.
Achar. Lupit. Goods na Salome.
Hindi ano mi. Nakuha ki diyan ni gamayam diya.
Kita dai ka po, kita.
So guys, pupunta kami sa bahay ni na ano ni, ni na nanay, no, yung may-ari ng lupa para magkita kami dun sa barangay para sa payment po sa monthly na hulog ko sa ano sa lupa natin dito, no. So let's go, sama ko si Ronnie, uh, Rodeline. Ay, naantok pa kasi ako, guys.
Tara.
Sige, Ora. Ako mag-video.
Duduir ko.
Di ra ta kaabot og highway. Di ra ta sa Mm.
Mabalik na to sa agi yapon.
Di na kami mag-helmet, guys, kasi dyan lang po yun. Lapit lang po. Kita-kits na lang po. Guys, nandito na tayo sa bahay ni nanay. So, hello Nay, may ngapon. Ayan si nanay, oh. So, Nay, magkuan ko, mag, magbayad ko nimo, pero dito sa barangay. So, kuan ba? Magbayad ko monthly.
Sige na lang ta.
Ha?
Abi kay
Ang kasulatan na to, kinahanglan magresibo.
dili na mag sa kuan
Una na dito.
di magbayad na pud ta.
Magbayad pa ba dito?
Oo, magbayad na pud ka.
Pila man ito imong gibayad sa niya?
three hundred ya to.
Mahal di no?
Mahal ba ya na? Kuan na lang, na magkuan na lang tag kanang eh, witness. Magkuan na lang tag ang dili mo.
Pirma na lang.
Hmm.
Taysa. Di ba katong kuan sa imong
Si kita.
katong sa imong igsuon ba?
Boy.
Sa barangay man mo sila ato nagkuan.
O primero pa man to.
Ah, sa Permiro.
Hmm, primero to ka.
Sige, wait lang ha. So, ayun o, uh, mga kainday, meron tayong babayaran dito kay nanay na monthly. So, ang ibabayad po natin sa kanya ay sampung libo po. Yan. So, babayaran natin si nanay. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand para sa hulog natin sa lupa. So, yan ay. Salamat na. Oo. Balik dito, kay nagtrabaho mi.
O sa man di mo ra pang balay?
Nagkubo pa mo gikuan dito, gibuhat kay para mabutangan siya og kuan ba kuryente.
Oo.
Katong sa kuan, katong sa additional sa kuan ay. Follow up na to na mo, ha? Sige, salamat nay. Guys, meron tayong snacks dito. Meron tayong uh, kamote Q and banana Q. And pagdating natin dito, agoy, pastila. Nag-alot-alot na sila tanan dere.
Bigat ka sa yasi.
Sila Salome at saka si G-Boy nandun, oh. Ang mag-lover. Hmm. Shish.
Ha? Hmm, lisod po kay barber ko na na siya.
Wala ba siya naluti dahil katong katong magpaalot?
Wala kay wala siya dalang kuan.
Ito lang clicker ato.
Ay, magpainana pa rin ko sa lumi buhok.
Malibog na gyud ang viewers og nangapasmo ba mo unsa? Saman mo nga nganong nagpa palaki naman mo buhok tanan.
Patay, inday ganda. O sa wala, pagkaon ni pagkaon wala.
<laughs> Pasmo na ni.
Ang uyong na ng utok. Jangan bisa lumi.
Lagi.
Ngayon, masabot.
Nakuan niyang nawong nahayag.
Oh, then mag magkuan na siya, mag kato mag crop top, then mag short.
<laughs>
Then mag crop top pa na siya, mag short pa na siya dai.
Kana ang sudlay.
Nga na taday.
Init po kaayo, ibitay sa na.
Init.
Oh. Ay, init po kayo na. Kini. Muna, turo na ko sa D M C good. Kana. Ina na mo turo D M C.
Mana na queue. Doble kara ni mga skills ani diri. Di basta-basta. Di basta-basta ni pang international ni, ni pang local. <laughs> Salome oh, saka na po sa Salome.
Hinay pa Salome kay putakan kang jiboy da ron.
Hmm. Ikuan ra na ni Jiboy din na iya ra nang gimatik-matik. Sao na niya.
Ay, meron ko diri ang silhod kay ang mura.
<laughs>
Invisible pa. Sakto ra man agad ba, invisible man ang pikas ko. <laughs> Di kay halata ba? Para man dun.
Salome oh.
Eh, tigman na po na ko pero tigman. Kita tika. Pagbuot boy ba?
Uy.
Buot na yung kanay no.
Gikan na gikan.
Kuya ko bani kay ay mo pagbuhat.
Buot ba?
Pintalan mo rin
Wala siya pintalan mo na.
Green. Green naman imong gipintal.
Uy? Di ba to green, huy?
Roo? Green?
Tala niyo na. Tabas-tabas.
White ka ha, nice.
Ano wala na nag-blue tanan?
White blue.
Pwede po gray.
Green blue. Dili kon dili combination.
Pintala niyo na green dahil.
<laughs> Ha?
Sky blue yung pintala na.
Ayaw na ng green kay green ang mga kuan palibot.
Palibot nimo ga green.
Ano kabaw.
Yellow na lang para gipa. <laughs>
Ay, pink na na eh.
Pink pink house, pink kubo.
Hindi mo magkag mga kawayan. Kawayan na. Kawayan na, na, pink.
Sablay na dire. Yellow tanan na dai.
Lami kayo, ang init pa nga.
Tan ah.
Midti kay mga kuha ko. Sa ako ah. Kani ako kay tulo ka buok.
Ano upat niya? Upat.
Ah, ato to pa to. Oh, snack na mo. Salamat po sa banana cue. Ah. <laughs>
Nakadala ko ay. Nagtiwas na kong gapon. Ito ya, kaya na nagdamot ng ka. Dugay inuman.
Dali ra kayong oras pag diri sa kuano bukid.
Alas tres na no? Alas kwatro na?
Alas tres na.
Alas kwatro na.
Hmm.
No?
Pili ko eh.
Minog makansin pa bro kay kay magpintal sa sin wala man di ay.
Hi po! So, ayan no, pauwi na po kami. Nakatulog ako. Pastilan. Sa sobrang init guys, nakatulog po ako. So, ayan, nagligpit na si Papa, no. Ayan. Inayos na niya yung mga ano. Tsaka wala na pong kahoy dito para maano, malagay dyan sa kubo. Baka bukas po ay magtang bukas po magtanggal na tayo doon ng ano, ah, yero. Sumakit bigla yung ulo ko kasi guys eh. Nakatulog ako sa duyan. <laughs> Hanggang dito na lang po muna ang ating video and maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nanonood sa aking video, sa mga nag-subscribe ng mga bago dyan. Thank you ng marami at hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. And God bless all. Shoutout nga pala dyan sa aking mga inay dyan sa U K. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal ninyo sa akin. And sa susunod ulit tayo magkita-kita guys. Siguro tomorrow. Ayan, sa pag-iba na naman po ng mga yero natin doon ang ating vlog. So abangan nyo pa po ang ating mga video dito. Hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat po and God bless.